Alam nyo guys, ngayon lang ako nako-convince na to sin against God is a choice. Yung fact na alam na natin yung wrong and right, tapos pinili pa rin natin yung mali, diba? Choice agad yun, choice na natin. So, wala tayong karapatan na sabihin na may takot tayo sa Diyos. Hanggat nilalabag natin yung 10 Commandments, hanggat patuloy tayong gumagawa ng masama, huwag mong sasabihin na mahal mo ang Diyos at may takot ka sa Kanya. Sabi nga din po sa banal na aklat na, if you love me, you will obey my commands, sabi ng Panginoong Jesus. Bata pa lang naman tayo, di ba? Alam na natin yung tama at mali. Talagang pinipili lang natin yung mali. Tapos sasabihin natin, tao lang tayo. Hindi. Ibig sabihin, pag po tayo ay patuloy na gumagawa ng mali, wala sa atin ang banal na espiritu. Kasi kung nasa atin ang banal na espiritu, hindi po tayo gagawa willingly ng kasalanan. Nag-apply ako ng work. Na-interview na ako pero wala pa rin feedback. Hindi naman ako disappointed. Inisip ko na lang baka hindi para sa akin. And ang naisip ko this whole day, is bukod sa sobrang init, ang dami kong thoughts, ang daming doubts. Pero no-overcome ko naman by God's grace. And one thing I know, I can't sin again because of money. Imagine guys, we people, we have a choice eh. Lalo sa mga babae. Diba, especially nasa social media tayo. Pwede naman tayong mang-akit-akit, parang magpa-cute, magpa-sexy, just to earn money. Especially, kunwari sa live, ganyan, magsinungaling ka, diba, mang-flirt ka. Lalo may mga foreigner naman, halimbawa, maraming gumagawa nito. Pero, since I'm a Christian na, ito yung advantage guys, kapag na-meet mo na si God, kapag na-encounter mo na si God. Talagang alam mo na, malinaw na sa mind mo kung ano yung masama at ano yung mabuti. And sabi ko nga, bakit ako mag-worry? Para lang makagawa ako ng masama, para magkapera ako, gumawa ako ng masama, magsinungaling. Diba? Kaya nga sabi, tao lang, hindi po katwiran yung tao lang. May choice tayo eh. May choice tayo na pumili ng mabuti over bad things, diba? So, it's a matter of choice, guys. Sabi nga dun sa isang Bible verse na, sabi dito sa Mark 8:36, "For what does it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul?" Magbibigay ako example, kagaya nung nangyari sa akin a month ago na live ako ng live, nagkakapera naman ako pero hindi ko na napapansin na parang nag-entertain na pala ako kahit may asawa ako. Tapos, alam yun, yung nagpapa-cute-cute na, ganyan. And then hanggang sa nag-endorse na nga ako ng mga Maikling damit. So, kumita naman ako ng pera, kaya lang I came to my senses na napakaliit na halaga or kahit pa maging milyones yan, anong mapapala mo kung yung kaluluwa mo naman yung nanganganib, diba? Yun na yung iniisip ko buong maghapon, yung parang, may choice ako eh. May choice ako na para magkapera ako, para hindi ako ma-bored. Diba? Pwede naman mag-live ulit ako, ganyan. Pero kasi wala na ding sense yung pagla-live ko na, alam mo yun, parang kahit mukha ko lang yung pinapakita ko, may talagang mga taong madumi yung isip, mga bastos yung comments. So parang sabi nga naman ng isang viewer dati, kung ayaw daw na magkagusto, wag na daw mag-live. Tama, may point naman siya. Ayun, yun lang yung naisip ko ngayon, guys. Talagang may choice ng babae kung magpapakalaswa siya, kung magsisinungaling siya for the sake of money. Talagang nasa choice yan. And kapag hindi mo pa nakikilala si God, nandun ka sa estado na gumagawa ka ng mga kahalayan, kalaswaan, nagsisinungaling ka for the sake of money. Para din sa lahat, anong mapapala nyo kung nanluloko kayo ng tao or masyado kayong marumi sa harapan ng Diyos alang-alang sa pera
O pansamantalang kasiyahan?